Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, day 1 ng ating bakasyon dito sa Pilipinas. Papasyalan natin ngayon ang Casa Batik dito sa Gapan, Nueva Ecija. Kasama natin ang buong pamilya syempre sa ating pamamasyal. At ayan na nga, nandito na tayo sa sasakyan. So medyo malapit lang sa amin to guys. Wala pang isang oras yung biyahe namin galing sa bahay papunta rito sa Gapan. At pagkatapos nga ng mahigit kalahating oras na biyahe ay nakarating na kami dito sa Casa Batik. So pagbaba nyo pa lang guys ng sasakyan ay sasalubong na sa inyo ang mga nagagandahang bulaklak dyan sa harap. Ayan, lalakad lang kayo hanggang dun sa entrance niyan at dun kayo magbabayad ng entrance fee. Ang opening hours ng Casa Batik ay 8 AM to 7 PM guys. So dyan guys sa entrance nila ay lalagyan nila kayo ng wristband after nyo magbayad. So 100 ang entrance fee para sa mga adult, 80 sa senior at PWD at 50 naman sa mga estudyante.
Diba? Ano pong pangalan? Sir, dito na lang po, lalagyan ko ng wristband.
Pero yung isa babalik.
Sige po, sir.
Nasa Magpa-park kami.
Ako muna.
Asa sila? Both? Mamaya na sila.
Mamaya na sila.
Lagyan ko lang po wristband.
Ikaw, magpalagay ka na rin.
Hanggang saan po?
Kuya! 1,004. Malawak yung lugar nila guys. Pwede rin kayo dyan mag-picnic, pwede kayo magbaon, pwede kayo maglatag. May mga table din dyan, may mga upuan din. Ayan. Kaya mag-enjoy din yung mga bata. At pwede nyo ring isama yung mga pets nyo, kung may mga pets kayo. Yan. Visit nyo na lang yung FB page ng Casa Batik para sa mga rules nila, sa mga pets, at sa mga rules nila dito sa loob ng park.
Dito, dito, dito.
Dito, dito. Ito.
Raya!
Yee, ganda.
Nakarecord. At syempre nag-ikot-ikot din tayo sa paligid. Sobrang lawak ng lugar at talagang mag-e-enjoy kayo sa mga flowers. At kung mahilig kayo sa bougainvillea, yan, swak na swak sa inyo yung lugar na to guys. Sobrang ganda ng mga bulaklak nung pumunta kami dyan. Yan, ang ganda mag-walking dito guys at nakaka-relax. Meron din sila diyang coffee shop guys kung gusto niyo bumili ng mga snacks. Meron sila coffee, refreshment, mga pasta, burgers, yan. Kung gusto niyo bumili dyan, meron sila dyan sa loob. Record natin.
Ay, meron pa ditong hug. Picture kami dyan dalawa. Ay! So, meron din sila ditong coffee shop.
Diba? Nakabalot pa eh, no?
Ah.
Diba?
Villegas only beyond this point. Ito yung ano, coffee shop nila. Ayun na, coffee shop.
Wala sila pa dito.
Ha?
Wala.
Baka nasa loob ng coffee shop.
Wala eh.
Ayun, narinig ko yung boses ni, ano. Narinig ko na yung boses nila.
Hindi, wait lang. Dadan.
Kasi nga sayang. Ang lawak. Tingnan natin yung ano nila, yung pagkain nila sa loob, kung ano. So ayan, marami rin kayong pagpipilian ng foods dito sa kanilang coffee shop, guys.
Nahiya na itsura namin.
O, dito na. At dahil napagod na tayo kakaikot at kapipictorial, ayan, kainan muna guys. Picnic time.
Do you want to eat that?
Anong gawa?
Gusto mo yun?
Okay.
Baka mahulog ikaw.
Kaya magkaway kayo sa video natin. Hello! Kaway kayo.
Hi, ka muna daw.
Mami,
Mommy's not going to
hi ka daw, hi. Di ka kita, maliit ka dyan. Asa yung gloves natin?
Alcohol, ate. Alcohol.
Huwag na. Ito na lang. Ito na.
Alcohol tayo.
Mama, oh. Ang tagay ako lahat mga madla. Ay, basurahan sa likod, oh. Malaki.
Dito, Jaron, dito. Jaron, ito, ito. Bakit? Ano yun? Ito.
Timing daw, ma'am.
Ayun daw kay mama. Kay mama yun. Saan?
Wala daw ulay eh.
At umulan. <laughs> Hide! <laughs> Buti maraming puno.
Ito. Ayos, ayos, ayos.
Okay na.
Ganda. Puro selfie, no? Puro kita lahat ng...
Dito tayo dyan!
Yel, pesto. Ay, sino yung po mo, bebe?
Joke lang, ayun na.
Ano na?
2, 3. May internet ka ba? Huwag ka manonood ng YouTube, ah.